Morning, welcome to my vlog. This is Andy Rabino T V Tech. Meron akong gagawin isang Minami na model M T B twenty-two forty R M. Ang kanyang issue ay walang sound. May picture at may vertical bar. So, para makita, check natin. Tapos, tingnan natin dyan sa kanyang picture po natin. Naka-on na siya. Bigyan natin ng antena. Tapos, tingnan natin sa kanyang ilalim. Ayan, kung makikita, merong lines. Tapos, kita natin, meron siyang picture, pero wala siyang sound. Kahit pa na i-volume natin dito sa kanyang remote. Naka seventy-nine or seventy-seven yung kanyang uh, volume. So, walang sound. Titingnan ko yung pinapaayos ng customer. Hayaan na lang daw itong guhit. Tapos, yung sound na lang kasi mapanooran pa naman daw. Pero subukan ko yan kung kaya ko yan. Kasi maliit yung bars na parang maliit or malaki sa sinulid. At titingnan natin kung meron tayong magawa dyan. So shout out sa lahat ng mga nandito, sa lahat ng mga nanonood ngayon, at sa lahat ng members ng P T V, Pinoy Technician Vlogger, at sa ating kaibigan na si Lolo John or Maruto Junsan. Lolo John, shout out. At sa ating kaibigan din na si Sir Pau, D I Y Pinoy Technician Official, si Sir uh, Master Edwin Tech, Sir Lex, Sir Alex Bautista, and Sir Rapi ng Fix and Review. At shout out din natin si Inting Buting Ting Osho T V at si Bullet Train. So sa ibang hindi ma-shout out, uh, big share po. Shout out din natin si Master Edwin Tech at si Sir Tony Baguio at si Sir Richard Ambien Membro at Master Leo Datik T V. So sa lahat-lahat ng mga nanonood ngayon nandito, uh, comment lang at maglagay na ng pa-shoutout kung gusto i-shoutout, dahil sa susunod ay yung mga mga nagpapa-shoutout yung ating ilagay. So maraming salamat at tuloy natin yung ating video. So bubuksan ko ito para matingnan natin kung ano yung problem na wala siyang sound. Ipahuli ko lang yung pag-ayos sa bars. Sa video natin dito, makikita natin na buo pa yung kanya, kanyang silyo. So tayo ang bubukas niyan. Bibiyakin natin yung silyo. So hindi pa ito na repair. Tayo ang unang magre-repair nito. Titingnan lang natin kung kaya pa natin magawa ng paraan yung bars. At Tingnan natin. So mahirap magawa ng isang kamay. Pause muna natin dito at buksan natin. Pati ito, tanggalin natin. So ito, buksan ko na siya. At ito yung kanya dalawang speaker. Ito at saka ito. Kaya ito yung iti-check natin. Dahil maalikabok siya, linisin ko muna yan. Yung kanyang sensor ay, kung mapapansin dito, medyo may kalawang siya. Yan. Ito. Tapos ito. Pero hindi ito issue kasi gumagana naman kung ipindot natin sa remote. Ayusin lang natin ito, tanggalin. Tapos ito ay linisin, pero mamaya na natin linisan. Tabi muna natin dito. Tapos linisin natin ito. Ang dumi. Tingnan natin yung speaker kasi yung speaker ay matigas. Yung isa malambot. Yung isa ay matigas, parang sumasayad. So itong speaker, i-check natin dahil wala siyang sound. Kung okay itong speaker, baka dito sa kanyang earphone jack or dito sa kanyang amplifier. Yan yung mga posible na titingnan natin. Okay? Or yung mga supply papunta sa audio. So update na lang pag makita ko yung trouble at ipapaliwanag ko na lang. Tingnan natin ngayon yung kanyang speaker. Check natin kung merong crackling sound ay okay yung speaker. Nasa X one tayo. Check natin yung isa, yung kulay pula ito. Check natin, wala. Yung tester natin, okay. Dito sa kabila, yung kulay black and white na wire, wala din. So, yung problem ay nandito sa speaker. Dahil mababa na lang yung ating phone memory, na tayong pambili ng cellphone na maganda para sa ating pagbablog. Pero okay lang yun. At ito naman ngayon, yung aking titingnan, ang speaker na yan. So, hindi ko na ipapakita yung pag-repair ko sa speaker. Susubukan ko wala akong ma-repair pa. Kung hindi na, tatanggalin ko yan yung ito, parang asphalt. Tapos, tingnan ko kung sa loob yung sira or dito sa labas. Silang dalawa, titingnan ko. So, pause muna natin dito. Okay, nakadugtong na ako ng isa. Tagal, kasi ang liit. Yan, so ito, nasa pinaka base or sa puno mismo ng rewind yung kanyang putol. Yan o. So, makikita ba dito? Dito tayo sa ating sakit. Dito tayo magtutusok ng tester. Tingnan nyo. Kita ba yung tester ko? eight ohms siya, so tama. At ito pang isa. So, matagal. Halos ilang minuto o kalahating oras. Kasi nga, mahirapan ako maghanap ng kapalit dito or pangpalit. So, ayan yung ginawa ko. Ayan o. <laughs> Durog na butas na. Ang importante ay nakita ko yung putol at nadugtong ko. So, yan yung aking ginawa oh. Yan, nandun sa pinaka ibaba Yan siya, doon ang putol. Tapos ito buo. Yung kabila, yun yung putol dito hanggang doon. So yan, ayusin ko pa yan. Ilagay ko lang dyan para na ganyan mahaba. Para ma-connect ko lang muna dito dahil mahirap mag-tester dito sa magnet wire na maliit. Para ma-connect ko lang siya dito at nang makapag-reading ako dito sa kanyang socket. So yan yung ginawa ko muna. Pero aayusin ko pa yan para hindi mahaba at babalutin ko pa yan ng epoxy plus five at tatapalan yung nabutas ko. Tapalan ko yan ng speaker kundi na mga sira. Yung gugupitan ko lang para matapalan yung butas para hindi mapasok ng dumi doon. Kasi buo pa naman, maganda pa naman yung vibrate, vibration niya. Yung suspension niya ay okay pa naman, walang sayad. So kahit isa, basta may sound ay okay na. Pero susubukan ko pa rin itong isa kung pwede. So post muna natin at ayusin ko yan. Basta importante na pakita ko na sa inyo na kahit maliit ay sinusubukan natin na ayusin para makita natin na gumagana na yung ating ginagawa. Kasi dito sa magnet wire ay hindi tayo makapag-connect ng ayos dito sa ating tester. Dito tayo, yan o. Yan, meron tayong eight ohms. Yan. Yan yung tunog, parang napuputol-putol. Pero pag dito tayo sa socket, ang tunog niya ay buo. Yan o. Yan yung kanyang tunog. So buo. Hindi napuputol-putol kasi madumi itong ating magnet wire at yung hinang dyan. Kaya hindi natin pwedeng kiskisin, baka masira pa. Ito lang dito sa socket, ayan o. Hindi kasi makita kasi malayo. Pero ito sa socket ito, ayan o. Yan. So yung isa naman, yung susunod natin, uh, sabay natin silang lagyan ng tapal na dikit para yung pagtimpla natin ay sabay dahil pag hindi maubos natutuyo kaagad. So tingnan ko na lang yung isa kung mabuo pa natin to kasi dalawa yan. Subukan kong mabuo tong isa at sabay ko lagyan ng dikit. Tatakpan ko ng dikit na epoxy plus five. Dito tayo sa ating repair. Yung speaker na dalawa ay isa lang yung nagawa ko ng paraan dahil yung isa nasa loob at saka may sayad naman nito. Hindi ko na ito itutuloy yung isa na kalkalin pa yung kanyang mga wire or yung kanyang coil dahil sumasayad naman to. Bali isa lang yung aking na pagana. Isaksak ko siya at testing kung maandar. Yan, umilaw na yung ating backlight. Tapos maandar na yan. Pakinggan ko na lang kung lalabas yung tunog. Ordinary T V, hindi pa naman ito smart T V.
Di ba na dyan?
Na-mute ko na siya para hindi tayo makopyright. Naparinig ko lang sa inyo na nag-sound na yung speaker na ginawa ko, naayos ko. So isa lang, kausapin ko lang yung customer na isa lang yung speaker na napagana ko. At titingnan natin dahil gagamitin na lang man dito sa kanilang silid, sa kanilang tulugan, dahil meron silang bago na T V. At ito po ay gagamitin na lang nila sa kanilang silid. Kaya yan lang po yung speaker na isa. I-unmute natin. Mute, unmute, mute. So gumagana yung speaker natin. Yung aking na lang panghuli na ayusin yung merong vertical bar na at mga vertical lines. Subukan ko lang kung mapagana ko pa or makuha, matanggal ko yun. Pero kung hindi, dahil kung tutuusin yung sabi ng customer sa akin ay huwag na daw ayusin yung ano, yung bars. Ito na lang yung mapatunog yung speaker. Pagtiyagaan na lang daw nila yon dahil pwede pa naman mapanooran. Pero susubukan ko pa rin. Okay, so push ko muna dito para matingnan ko yung sira doon. Yung kanyang sakit, tinanggal ko at titingnan ko ngayon yung kanyang sakit ay nakita ko na merong mancha. Ayan o, ito yung tatlo at mayroon din dito sa iba. Ayan, ito at saka ito. So lilinisin ko muna yan kung maayos pa. Baka ito lang dahilan bakit may, may bars. So linisin ko muna yan. Kaya nakiskis ko na siya, nalinis ko na at natanggal ko na yung kalawang. Babalik ko muna ito at titingnan ko kung meron pang bars. Ito kasi yung may-ari yung bahay nila ay nasa ilalim nun ay tubig alat. Yan yung muna yung aking nilinis at ikakabit ko muna siya. Nagkausap kami ng customer at ang sabi ay hindi ko na daw galawin yung may guhit-guhit. Ang sabi, sound lang daw. Pagtiyagaan na lang dahil meron naman sila isang T V. Dahil pasira na daw ito, kaya hindi na nila gagastusan. So tayo naman ay nagbabase lang din sa mga kadalasan sa request ng customer. Kung ano yung request ng customer, ang sa technician ay payo lamang. Pero sa customer, kung sila yung may gusto na ganito, ganon, ay hanggang doon lang tayo. Kaya yun lang ang aking gagawin. Lagyan ko ng dikit na mas matibay ito na pandikit. Itong duct tape. Duct tape yung ilalagay ko dito para hindi basta-basta tanggal at hindi gagalaw. Yan.
Napapansin sa iyong mga kapaligiran, kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Di na masama ang paggamit kung nakakasira sa kalikasan. Masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayoy naging itim. Wala ka na ako.
Oh my God! Wow!
Masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. May mahaba na tatlo, dalawa, ito, tatlo, tatlo, tatlong mahaba. Tama natin itong mahaba sa gitna kasi nandito yung lagayan ng kanyang wall mounting. Kaya dyan siya. Masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon naging itim. So now, hayaan na natin yung vertical bars at vertical lines na saksak. Tapos, ang problem sound, nag-repair tayo ng speaker. Ito yung vertical bars kasi wala naman tayong banding machine. Yung bars na malapad, pwede. Baka pwede magawa na ba. Pero itong mga guhit-guhit, maliit, hindi ko na kaya yan.
So, yun na para hindi tayo ma-copyright. So, isang speaker lang ang naayos ko dahil yung isa ay sumasayad. Uh, yung kanyang coil, yung kanyang magnet wire na naputol ay nasa, so sa liit nun, hindi ko na masyadong magawa yun. At dun sa kabila na nakuha ko sa dukot, sa taas lang siya, yung sabi ko na may butas, dito ako kumuha at tinapal ko doon. Kaya kahit ito ay basura ay itinabi ko pa dahil alam ko may makukuha ako dito. So dito ako kumuha na itinapal ko doon sa kanya cone na nadamay sa kahina. Sinorma lang yan kasi yung ating soldering tip ay nagbabaga at masusunog yung matatamaan ng ating soldering iron. So hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat at magandang buhay. Kung hindi ka pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, click the notification bell, piliin ang all para maging updated ka sa aking mga i-upload na mga video. At sa hindi pa nakapag-subscribe yan, paki-subscribe na. At maraming maraming salamat. Bye-bye.